Magandang araw sa inyong lahat. No, kung kayo ay mahilig sa mga pagbabasa, mahilig din kayo sa compare, comparative studies o comparative literature, yan. Oh, ito meron akong ito binabasang libro, yan, tungkol kay Edgar Cayce. Yan ay meron siyang mga binanggit diyan tungkol kay Kristo. Yan, mga pwede nyo siyang ihambing sa mga binabasa nyo. Kung ito ba ay ano, katang, magiging katanggap-tanggap sa inyo. Uh, nasa atin naman yan kung bastang mahalaga tayo ay may matutunan. O kung yan ay makakatulong sa atin, pwede natin siyang tanggapin. Yan, basta ito ay makakatulong sa ating pagkatao. Anumang aral na makita natin sa anumang libro ng ang librong binabasa natin, basta makakatulong sa ating pagkatao ay pwede naman nating pag-aralan. Kaya ganun po ang pag-aaral. Kung kayo ni sa palagay niyo kontento na kayo sa isang libro, wala namang problema doon. Ang mahalaga, kayo ay natuto at masaya kayo sa inyong ginagawa.